So ayan mga idol, uh, medyo maaga time out ng mga grupo. Gawa ng high tide na rin, so tapos mga puyat, maaga na pagod. Uh, medyo ano na, lalakad na rin kami pa uwi mga idol. So huminga akong paumanhin mga idol, hindi ako nakapag-vlog kanina, gawa ng nagparaya ako, nag-video okay sila. So hindi ako pwede sumabay, gawa ng maingay. So ngayon ko lang i-video mga idol, gawa ng maaga rin naman nagkintuan. So kanin, yung iba nga kanina pa nagpanlaw. May mga puyat din. Gawa ng kagabi pa kasi kami mga idol. Tapos umaga na kami dumating. So maya maya mga idol, ay hinantay ko lang si Joel at saka si Casey, ano, yung mag-asawa, para magpasalamat tayo dahil uh, sa kanila kasi ito ano mga idol, pa-outing, no? Uh, sila ang nag-sponsor. So ayan mga idol, uh, naghahakot na rin sila ng mga gamit papunta doon sa sasakyan ulit. So ayan mga, ayan, pakita ko mga idol. Ayan mga idol, nagpaka-ready na sila. Oh. So yung iba mga idol, nandun na sa ano, sa van, nakakarga na rin yung mga ibang gamit. So andito na rin si Joel. Ah, si Casey wala pa. Hindi na si Casey. Ah, wala pa. Nagaban, naka-shower pa mga idol. So hintayin lang natin mga idol, ano? Para sa ganun magpasalamat tayo sa mag-asawang to. Okay mga idol, pumuna. So ayan mga idol, talagang let's go na. <laughs> Nag nagwawala na yung mga bata. Mga puyat din kasi talaga. So ayan mga idol, pare ko. Ito yung papa ni Casey. So, papasalamat lang tayo doon sa mag-asawa. Ano?
Asan?
Ah, ito pala si ano. Ah, ito pare. Teka, teka pare. Ah, ito pala mga idol, si ano, no? Si Bitoy. Ah, stepfather ni Casey. So, punta naman tayo sa mag-asawa. Saan na yun? <laughs> Ito mga idol, si Casey. Saka si anak nila, nagwa nagwawala na mga idol. Ah, gustong gusto na umuwi. So, ayun naman din si Joel. So, papasalamat lang tayo sa kanila, no? Gawa ng dito sa ano nila. Pa, pa blow out sa amin. Idol.
Kasi saan to? Kaka Joel?
Eh, nandun na.
Hindi, sa amin.
Yung iba, nandun na sa mga bar.
Ah.
So ito din yun, ano, mga idol, mother ni Casey. Busy-busy rin sa paggagayak. Nagmamadali na kasi mga bata.
Wala na.
Ito na ba si Joby, ano?
Hi po, mga idol.
Ano na tayo?
Hindi na pa. Bye.
Sa akin, sa akin. Ito, ma ito mga idol, ah, mother ni Casey. So, ay, sa kaya naman, pinsan ni Casey, yung katabi ni Joel.
Shout out mga idol.
Ay mga idol, high tide na kasi rin yung tubig, ano? Kaya wala na rin gana maligo yung uh, ano natin, uh, kagrupo. Ay. So, di na nga din ako nakikot mga idol kasi high tide na. Okay mga idol, balik ko ulit, ano? Pag nagwawala na yung mga bata. Ay, nasa na yung iba. Okay mga idol, antabi na lang tayo, no? So, bablog ko na lang, palabas kami. Uh, gaya kanina, ano? Hindi ako nakapag-vlog kasi uh, gawa na nagparaya lang din tayo kasi nag-video okay sila. So, ayun mga idol, yung video okay. Okay, let's go. Uh, so, ayun mga idol, palabas na kami ng Hugong Paradise Beach, ano? Ah, uh, tuloy na rin kami ng ano, kasi mayroon kami dadaanan. So, nauna ako mga idol, gawa ng hindi nila kasi alam yung dadaanan namin. Ang dami rin nag-outing mga idol. Gawa ng holiday kasi ngayon, ano? So, ayan yung mga idol, sa Tagaytay, traffic na. Kaya sabay-sabay na rin mag-uwian yan. Gawa ng may pasok rin bukas. Dito kami ngayon mga idol sa mga Calatagan, Batangas, sa Barangay Bagong Silang. So, kalalabas lang namin mga idol sa Hugong Paradise Beach. Sa ngayon mga idol, maluwag pa kalsada. Kasi hindi pa lahat nag-aalisan. Ay mga idol, papakita ko.
Ay mga idol, ang luwag pa oh. Wala paghanong sasakyan. Gawa ng eh, maaga pa. Maaga lang kami ng labas ng ano. Gawa ng yung mga bata, nagwawala na, sobrang init na. Mga puyat pati. Kaya, yun. Pagkagayak na lang tuloy yung mga matatanda. Ang kulang na lang. Yan na. Yan na ba?